Ngayong araw ay ginugunita ang ikapitong anibersaryo ng pagpalit sa pangalan ng Benham Rise bilang Philippine Rise. Ang sandatahang lakas ng Pilipinas may mga nakalatag ng mga aktibidad sa nasabing paggunita. Si Rod Lagusad sa report live. Rod?
Dayan, matapos ang isinagawang send-off ceremony ng Armed Forces of the Philippines kahapon, ngayong araw naman ay inaasahan ang pagsasagawa ng ilang aktibidad kaugnay pa rin ng paggunita ng ikapitong anibersaryo ng Philippine Rise. Handang protektahan ang teritoryong sakop ng Pilipinas. Ito ang nais ipakita ng Armed Forces of the Philippines sa mga aktibidad na inihanda nitong gawin ngayong araw. Kasabay ito ng paggunita ng ikapitong anibersaryo ng Philippine Rise. Kasama dito ang pagdaraos ng flag raising ceremony sa lugar. Bukod dito, nakatakda ding magsagawa ng flyby sa pangunguna ng Philippine Air Force. Anya, tradisyon na itong ginagawa tulad na lang sa mga commemoration.
Doing it uh, will be uh, also our asser- assertion that that area belongs to us. We are asserting our rights to this uh, territory. That means um, we, uh, we act on it as uh, ours, we protect it, we develop it.
Taong twenty seventeen mula nang palitan ang pangalan nito mula Benham Rise papuntang Philippine Rise para mas ipakita ang jurisdiksyon ng Pilipinas sa naturang undersea feature. Anya, sa pagpapalit ng pangalan ay pinapakita lang nito na ang lugar ay pagmamayari ng Pilipinas. At kasama sa patuloy na pinangangalagaan ng bansa dito ay ang likas na yaman na matatagpuan dito.
It is very important for, for everybody to know how rich the mar- uh, marine life in, in, uh, West Philip-, uh, in the Philippine Rise. Um, a few years ago, I think uh, it was in the second or third uh, anniversary or commemoration, we uh, had um, underwater survey, underwater um, activities to commemorate it. And if, uh, if you will go there and look at it, it's really very pristine.
Dahil dito, binigyan din niya na dapat pangalagaan ang lugar para sa kapakanan ng mga Pilipino at maging sa mga susunod na henerasyon. Dayan, una nang sinabi ng Armed Forces of the Philippines na mga aktibidad na isasagawa ay pagpapakita ng soberanya ng Pilipinas sa lugar. Dayan?
Maraming salamat, Rod Lagusad.